Oh. Special mandeng. Ay 200. Ay lakay mo dito mapandar. Tatako malakay agpadanom tayo. Kaso ti makina. Rigat pandaran. Kukuha pa iti kuha tayo lakay. Nag-overflow. Kuha tayo. Makina. Sila ka na eh. Nagpatubig kasi tayo lakay para mag-abono sa susunod na araw. Mas maigi kasi pag mag-abono pag may tubig. Pindahan tayo lakay nga tambakan dagiti kuha na. Siwang na.
Ang pagkuhan natin dito lakay, pagpapatubig natin, kuwan lang, ganito lang, maliit lang lakay, hindi malalim, para yung abono makapagkuhan lakay, makapag-penetrate sa palay. Yun daw yung maganda, sabi nila.
Ni mamang mo sa
Tapos sunod kanya yo.
ni Liklek, ni Norma, kini Babit.
Dito na lakay nakadaan ng tuyan. Ano nga silong, dua. Tapos may tatlo pa dyan. Kalahati nga kwa lakay, abono ti gwa tayo. May Furadan, may 17-17. Tapos mayroon pang kwan, sulfate, yung granules. Tapos sa kwate yun, top dress. Last na kwan na, abono. Pero kita taas ng ganito.
Taas niya na. Nang ba? Ay.
Ito lakay na mula tayo ti lima nga inyugan. Ito. Ada lang ti kuan lakay. May isa lang kurang kuwatan, kurang i binhi tayo dapat ti may isa ijin eh. Nga madipi nga namulaan. Ito nga banda lakay ni. So pa nga may isa. Dahil timula na. Tapos ditoy, madi nga mabalintuin lakay. Nagmulan ta asideg ita wire ita ni. Tapos ato iji kuala ini. Binunagak iti bato. Hello. <laughs> Dati may isa tayo nga kuala kay subscriber nga lumabas. <laughs> Kana kanilingling. Iti lakay. Nalpasan. Ito yung may kadua. Tapos ato iti may katalo. Iti lakay ni. Ato yung may katalo. Ang ito kwa tayo. Bangunak lang tayo na idala nunit lakay. Yeah. May katalo. Ito medyo may kupat. Kapag wala nga talakay. Kapag tubo. Tapos ato yung may kalima. Ito lang yung may kalima. Tapos ato iti mga datin lakay nga na imulak dito yun. Atoy. Ito ato yung lakay ni. Sa atin. Hanggang G Mordong. Na mula kisunan lakay. Hanggang G Mordong.
Ajay ta idi lakay atoy iti igid na minulak iti papaya ngem madi nga nagserbi lakay gayam iti papaya no padanumak ngumato ti danom aji papaya malpes. Siguro kurang pa iti tambak na lakay. So malpes isuna. So yun natay jay inturto in mulmulak lakay nga papaya. Namayat ko mga klase nga papaya jay ta dua pa nga klase gapu tupi. Aji pabilog kinaji pa kurintidag awan ti swerte lakay na natay da. Siguro tatalakay tatikag mabalin siguro ang mulan ta. Madiuni nga managtudo. So pela kay na eh. Atapi may isa ni R. May isuda nakaungar-ungar na. Idi umulak gamin dagiti lakay babatit da. Tapos dua adu nga klase dagiti nga kwa nga inyog ngem kwalaeng. Saan nga native? Saan nga dagiti nga natatayag lakay nga inyog nga pang centennial tinmulak ditoy. Kumbaga pang kwan lang. Pangalan lang ti pagbuko kasiyay mabali mga kuprasan latta. Aji awawagan da nga mamarag. Babatit isuna na ingpis ti ukis na. Ngem medyo dadakkel malata ti kuan lakay ti sabsabot na ngem napupuskol ti bagas na aji ti maysa aji agapo di balay. Kinatoy kwa lakay kinatoy dwarf aji ti mulak ditoy. Palubos lakay ag-spray agkwa tayo man nagpa-spray tayo man no kwa Martes palubos niya ako. Lakay ato ti may maysa nga nabiyag nga papaya nga mulat ah. Yung kwa alanganin pa lakay. Alanganin pa nga mabiyag. Aji duduma ditoy lakay sa rono. Na natay da. Hanggang jong to. Sobra kwa aji na imulak lata lakay sobra 20. Ay sobra 30 lakay nga papaya ya. Natay laeng. Sayang. Natay lakay mga lati. Atay chiri. Ato iti paborito ko lakay di ubingak. Chiri. <laughs> Tingga nag alalino tingiipon kaya nagkukusa pa ti kulay na. <laughs> Kukusa pa. Dumagas kami di classmate ko sa mga kami tinagadu nga kastoy. So na pa kami di eskwelahan at tingipon mi ko ah. <laughs> Na bra brown. Medyo kalakay. Di na ko ah, nasamit. Medyo nasugpet ta, may ti pinakaloob na. Dati mula dagan ti lakay da nanay ti kamuti nga ko ah, ti violet. Makagas ka no kunada atoy.
Tapos ati lakay. Nabit ko pa'y naimula duwa nga bukal nga gapo di banga. Hindi nagalat tayo ti singkamas lakay. Ay, mulak dito yan duwa nga puon. Timulak dito tayo jay balay. Awan tinasyaat nga ko jay balay. Pagmulan lakay. So imulak toy. Kaso inununan nak ti kalding, ay inugbutan na ti kaldingan ni. <laughs> Damat timula dito nga kwa pandan. Ito ti herbal na ni nanay. Pandan. Sila nagtambay-tambay tayo pa lang dito. Ano mumalam, gawit tayo. Tati kwala kay ti mayat nga pinagpasyar ti taltalon. Malam. Ta makita mo na dagiti aglilipad nga kwa. Agtatayab nga mga insekto no nya nga klase-klase. Amom iti spermton. Lakay dati nagumok nga bilit iti ka tayo kapagayan tayo. Ato na. Oh. Pero awon pa lakay ti kuana. Awon pa iti itlog na. Ito lakay baka palubos na bigat makapa-spray tayo. <laughs> Dapat yung kwan, puraw-puraw lang.
Parehas na lang siguro ta. Atindag dagita. Siguro.
White yan, white.
Sa baba white.
Tingnan niya. Di ba kaya?
Nairap na ito niya. Naartang.
Hindi na tumata ako na.
Ha?
Ito yung ito.
O, dito pinapag-ayaw ko na. Ito guide na yan. Oo, malakay.
Sa ibabam lang.
Babang itim.
Wan kay. Ti pamon kay para simbol mon.
<laughs> Garton met gayam. Oh, sige, intan, agaramid iti kwa. Kapitong kumatan. Ano ba yun?
Nakalight na? Sige, doon ka na sa kwan, sa room mo.
Ito lahat eh. Ay, ayam na. Hanggang sa muli po, salamat sa Panginoon. Bye-bye!